So, what's up guys? So, at dito na yung next na video na gagawin ko, ano? Yung pangako ko na papakita ko yung labas ng aking kwarto. So, ito yung video guys. Sana panoorin nyo hanggang sa matapos. So, oh, yon guys, ano? Nakita nyo na yung labas ng aming ng aking kwarto. Ito yung kabuuan. Hindi naman kalakihan yung bahay, kaya doon sa aking kwarto hindi ako makatayo. Ano, mismong bubong na yung nasa ulunan ko. Kaya mas masarap doon matulog kaysa sa yero. Ang yero kasi maingay kaysa kung sa pawid. Pawid pampalamig pa. Kaya kahit hindi ka na mag-electric fan kapag umuulan. Yan. So guys, sana nagustuhan nyo yung video na ginawa ko. At sana sa susunod na gagawin kong video ay manood din kayo. At itutur ko naman kayo dito sa farm. At papakita ko kung anong meron dito sa farm susunod na gagawin kong video. So yun lang guys. Salamat sa panonood. At pakilike na rin at pakisubscribe.